Nandito tayo ngayon sa Pilar Capiz. Hindi maganda yung pakiramdam natin. December twenty-four ngayon. Tayo naghahanda para sa ating uh, Christmas mamayang gabi. So meron kaming uh, baboy. Baboy lang si Jan Jan yung uh, nagluluto. Daw sobra, sobra, sobrang luto. Oh. Ito si Nene, kapatid ko. Gusto ko kasi yung walang katas na natitira eh. Yung dried talaga. Dried. Dry na dry. O, dito tayo. Ito na yung pinag-inuman namin yan. Si tatay kanina nandito pa, umuwi na. Ayaw na daw. Yun, may isang kahang beer pa na natira. Yun ang uh, ubusin pa namin. At uh, dito, meron tayong nililitso na uh, manok. Meron dalawang manok dito. Yung manok na to galing sa Area one. Inihatid ni Dudu Edber. Ito si Butsoy. Oh. Beer mo, Soy, saan? May laman pa yan? May patingin? Oh, yan. Si Butsoy umiinom habang nagluluto ng litson na manok. Ito kay Bongbong to. Kay Bongbong to, no? Tingnan mo si Bongbong, oh. Mayaman talaga kasi pag nag-inom, merong tinitira sa bote. Tayo mga, tayong mga mahihirap, inuubos to eh. Uh, oh, say, no? Isa pa to, isa pa, isang uh, lunok pa to eh. Sayang to eh, ang mahal-mahal ng beer, eh. Iniiwan lang ni Butsoy niyan, ni Butsoy. Ni Bongbong. Ito yung litson na manok natin. Yan. Dalawang manok at saka isang pato. Yan. Yan na yung pato, yung ibinigay ni Sir Chris. At saka yung manok na to, yung dalawang yan, yan ang uh, galing sa Area one na dala ni Dudu Idber. Mm, yan. So meron tayo, yan ang handa, simpleng handa lang. Mm. Mainit dito, mainit. Ito yung pinakabarangay namin. Sa labas dyan, yan ah. Yan na yung tindahan. Yan, mga tindahan na dyan. Yan, nandyan yung plaza ng Dulangan, Pilar Capiz. Hindi tayo lumalabas dyan eh. Dito lang kami sa loob ng compound. So punta tayo dito. December twenty-four, twenty twenty-four. O, yan. Ito na sila. Yan si Missus Ano yan? Tingnan natin ano, anong ginagawa nila dito. Ito yung bigay ni Son, Son Katsot. Ginawa nilang shake, uh, si Julian. Uh.
King Kuya siya. This is Santores.
And Yakult and cucumber. Blended cucumber.
Yakult, mayroong Yakult.
Yes, Yakult.
Mayroong Yakult, mayroong cucumber,
Hindi ako ng baboy.
Cucumber.
cucumber,
Blended cucumber and
Who's cooking baboy?
at saka Santores.
yes, Santores juice.
Ano-anong tawag Santores?
Daniel!
Kahil, dalandan.
Kahil, kahil, kahil dalandan.
We have baboy.
Okay.
Walang sugar, just juice.
No, sin. Oh. Masarap.
Mm.
Mm, masarap daw. Oh, try natin.
No sugar added.
Merong pulp.
Pulp ng cucumber. We blended the cucumber.
Pero lang pulp ng uh, Santores.
Siyempre na juice na siya, tinuga mo ganun.
Juice na lang, wala nang pulp ng Santores. So itong magaspang na to, yung magaspang na to, cucumber yan, akala ko kasi pulp ng...
Oo, hindi siya pulpedana. Ah, magaspang na yan. Cucumber yan. Ayan, ito kami ni Kikay. Alam mo yung gagawin namin ni Kikay.
Mm.
Kami ay eat pork with, yeah,
Eat pork with cucumber.
Ayan.
cucumber.
Kunin nyo lang to, sobrahan eh. Ito.
Alright, gonna
King, you want?
Oh, si nanay, masarap nay. Yan si nanay. Basta itong likuran ng bahay natin. Yan si Jan Jan. Yan oh. Ma, ma, mausok. Sobrang usok. Grabe ang aso dyan oh. Si Jan Jan ang nagluto uh, eh. Kaya sobrang luto talaga. Ito dyan, pwede na ito dyan. Huwag pasobrahan ng kuhan ng... Oh, yan. Okay na yan. Okay na yan, okay na yan. Ito, siguro okay na yan. Yan, okay na yan, okay na. Okay, huwag pasobrahan ng apoy. Ito siguro. Yan. Oh, yan, okay na, oh. Nandito yung kapatid ko sa Japan. Yung galing Japan, kaya lang natutulog siguro. Nandun sa loob ng kwarto siguro. Itong luto ni Nang Dina, yan si Nang Dina. Oh. Yan.
say hi to the vlog.
Oh. Ano to, pansit na naman? Pag si Nang Dina magluto, pansit talaga, no? Pansit. Ilang taon na tayong nag-celebrate ng Christmas, basta si Nang Dina mayroong pansit.
Hindi nawawala sa menu.
Oh, hindi nawawala yung pansit. Ito yung mga fruits. Ito. Di ba bigay ito ng, ng friend ni Bibi?
Baya.
Saan si Bibi? Sino pangalan ng friend ni Bibi? Magaganda yung mga kulay. Iba no? Parang manggo. Di ba parang mangga? Mangga, parang mangga. Iba, ibang papaya to, ito. O, iba, oh. Sinong friend ni Bibi Kulot?
Wala dito yung bebe.
Oo. Bigay ito ng friend ng pamangkin ko, kapatid ni Jan Jan.
Bibi is not here.
So, labas tayo dito. Kamusta yung buko pie nyo? Tapos na. Meron tayong oven dito. Tingnan natin, Julian. Oh. Oh, yan. Yan ang buko pie namin.
Kulot book
Kulots buko pie. Ang dami ah. Nasa sampo yata. Oh, sige, isara mo na. Baka hindi maluto. Oh, sige. Yan, buko pie. Wala na akong kainuman dito.
Yung mga kinuman ko, wala na. Maliligo ko siguro kita. Maliligo tayo dyan. Pag lasing na kita mamaya, maliligo tayo. Ito yung mga paligid namin. Yan. Relaxing dito. Ah, mm. Yan. Yan mga lansones natin. No? Marami ito pag namunga yung lansones natin. Be, sinong friend mo nagbigay ng papaya?
Si Mary Rose.
Mary Rose, anong Bastasa?
Bastasa. Oo, taga Balasan.
Oh, shout out kay Mary Rose sa uh, Bastasa. Thank you sa magandang papaya. Ibang ko, ibang shape ng papaya yung dala niya, no? Lay, iba yung shape ng papaya eh. Mary Rose Bastasa ng Balasan, Iloilo. Balasan, Iloilo na yun eh. Punta tayo dito. Hmm, ito dyan, sobrang itim dyan. No? Mukhang minamaltrato mo yung baboy ah. Hmm. Sobra yung usok. Ito yung mga lansones natin, oh. Hindi makita kasi may usok eh. Ito yung mga lansones natin, yan. Yan, tatlong puno yan. Grafted yan. Nung pinakita ko dati, ang liit-liit pa, yan, laki-laki na, tingnan mo. Tingnan nyo. Yan, oh, mas laki, mas malaki ito, ito. Yan, ah. Hmm. Hmm, yan, mga malaking lansones yan, mga native na lansones. Mausok sa labas, malusok. Araw-araw kain, kain ng kain. Magkakasakit kayo sa sobrang kain. Kami, iinom kami. Ito si Bibi Kulot. Siya yung magluto na, magaling magluto ng buko pie. Mga ilang minuto pa yan, be? twenty minutes pa yan. Okay ah, okay mukha. Okay ah. Sige, close mo. Baka hindi maluto pag bukas ng bukas tayo.
Diyan, wala nagitigang isa.
O bakit dapat sumi-, dapat ito nakailaw to? Meron na yan dapat? O bakit anong nangyari?
Nahangin siguro to.
Ah, kasi may kwan sa labas eh. May may bu may kwan, may butas pala. Ilang piraso ba ng buko pa yung kaya yung kaya kaya yung kainin? Ah.
Kakainin lang niya.
Hmm. twenty-four kaya mo? twenty-four plates ng ang takaw mo naman. Sige. Inom muna tayo ng beer. Hmm, ito yung beer natin. Gold Eagle. Yan, Gold Eagle. Gold Eagle beer. Wala nang laman. Bukas tayo. Wala tayong tropa dito eh. Wala si Sir Barrios dito eh. Mahirap magbukas na isang kamay lang ah.
Yan. Bukas na. Ito. Gold Eagle. Yan, tawa ng tawa yung loko-loko. <laughs> Si Julian, may sir- sira yung ulo niya eh. <laughs> Oh, gusto mo? Nga, bakit ayaw mong maglasing ngayon? Siguro hindi ka heartbroken. <laughs> Nung nakaraan, inom ka ng inom eh. Siguro gin, uh, iniwan ka ng boy- boyfriend mo. <laughs> Ang pangit kasi mo. <laughs> Ah! Mm. Ayos. Tingnan natin yung litson natin dito. Okay na. Oh, ang sarap ng mukha. Mukhang masarap to, Soy, ah. Mukhang masarap to. Si Butcher yung nagluto nito eh. Dito lang siguro para mas, para mainit lang. Oo. Kasi mamaya pa yung kainin eh. Ang aga pa. Oh, ito yung pato. Pato to dyan. Ito. Pato to, ito, pato to, pato yan. Ito malaki to. Malaking, malaking uh, tandang. No? Lahat to lalaki, di ba? Soy. Lalaki to lahat. Okay yung pato. Bigay ni, ni, ni Sir Chris, mataba. Yan si Butcher yung nagluto nito. Mm. Okay, punta tayo dito sa likuran. Yun na yung Christmas light natin, Christmas tree natin. No? Sumisiga natin natin ito. Yan. Yung Christmas tree natin. Ang liit. <laughs> Oh, sige. Tayo patingin-tingin lang tayo. Hindi atin yan eh. <laughs> Ito yung atin ng swimming pool. Dito tayo. Yeah, mas maganda dito. May beer dito eh. Doon wala. Yung baboy natin dyan, baka, baka hinog na. Balikan natin yung baboy natin dito. Okay na to siguro. Ay, di ba? Oh. Yan. Ayan. Hintayin lang natin. Mga punan lang to. Ito na pinakahanda namin. Hindi ka na, hindi naman tayo gumigising uh, madaling araw eh. Iwan ko kung mag-sisimba tayo mamaya dyan. Alas otso na gabi. Bukas na siguro ng umaga. Hmm.
Isang kaha pala naubos namin, no? Ito pala naubos namin. Yan, wala pa. Wala pang, wala pang iban. Wala pang bawas. Merry Christmas sa uh, tagapanood natin sa BeupTV. Sana maging ganda, maganda yung Christmas natin ngayon. Very lucky tayo nakarating tayo ng ganitong Christmas na naman. Sa susunod na Christmas, sana buhay pa rin tayo. Pag wala na tayo noon, ah, kita-kita lang tayo sa kabilang buhay. <laughs> Maliligo kami mamaya dyan dyan ah. Ang ganda ng swimming pool natin dyan ah. Hmm. Malinaw yung tubig. Sobrang linaw. Maganda mag-swimming, kailangan ma malamig. Sobrang lamig ngayon. Mag-inuman muna tayo dyan. Cheers. Dalawa, dalawa lang naman tayo dito eh. Si lolo mo, si tatay kasi umuwi na eh. Ano nangyari doon? Bakit ang saya-saya nila sa loob? Wala sila inuman doon, masaya sila. Oh, tingnan natin yung kay Bibi na niluto.
Sa babaw
May ilaw dito eh. Hmm. Okay na yan, be? Paano mo nalaman na okay na yan?
ng tunggol na siya.
Gold ba yan? O, so pwede na ibenta yan sa kwan? Pwede isanla yan sa Palawan Pawn Shop? Gold na. Hmm. Baka mapasok ka. Wow, ito na. Ito na yung... Uh, ito, ito.
<laughs> No, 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 no.
Ito na. Ah, mainit. May, may mainit pala. Akala ko nga, akala, akala ko ref yan eh. Mainit pala. Hindi mo lang sinabi, bebe, na mainit pala. Parang uh, sagwan to ng, ng ano yan, ng uh, bangka, di ba? Mainit talaga, mainit pala. Mainit, mainit. Ang ganda, be, ah. Maganda to. Maganda basta si Bibi lang yung mag, uh, isang gumawa. Yan si Juliano. Ayaw mo mag-inom? Ayaw mo ng Gold Eagle? Gusto mo siguro ng uh, kabayo.
Red horse.
Hmm. Gusto niyo daw ng Red Horse. Hmm. Ano tinatawa yun doon sa loob?
They don't love me like I love you. Mga TikTok ta ko na sila karon, no?
Kamu, kamu lang, kamu na.
Wait.
Kamu na mag-TikTok. Kamu na, kamu na.
No. No. You're with us.
Lo, logi kayo pag ako yung mag, uh, mag-join.
Ah.
Hindi, <laughs> hindi ko alam yung steps ko eh.
Ako alam ko yung stepping nila. Yung stepping ko nila alam. Matagal ako naging dancer sa National High School eh. Sa Dulangan National High School. Elementary, elementary dancer din ako. High school dancer din ako. Kaya nung dumating ako ng kolehiyo, gusto ko maglasing na lang, <laughs> ayoko na magsayaw. Oh, sayo to.
Arya lang ako.
Ano yan, oh, pang, para sa mga masakitin yan.
It's blended, blended cucumber.
<laughs> Ito para sa mga healthy tao to. Ikaw masakitin ka. Hmm. Dapat sana umiinom lang yan, huwag kang kumain yan. <laughs> Hindi ka naman umiinom eh. <laughs> Ikaw dyan. <laughs> Ang pulutan namin yan eh.
Ito mo?
Wala na yun, naka, naka-register rin sa ngalan namin.
Namit.
Na, sa masarap sana pag may sausawan. Kumuha ako ng platito doon, hiwa sana ako ng sibuyas. Tinamad ako. <laughs> Iniwan ko doon, tinapon ko yung platito. Si Bibi Kulot, oh. Tatlo pa lang yung nabakit mo. <laughs> Ay, ano nabakit sa Tagalog?
Ano ba ito, no? Ano niya?
Ay, ito solar to. Kapatid ko to, binili niya kahapon. Kasi palaging nagba-brown out dito yung yung kapil ko. <laughs> Ang kapil ko pag nag-brown out, sobra-sobra. Tuloy-tuloy, parang agos ng tubig. Mabuti pa doon sa Iloilo yung Iloilo, maganda yung performance. <laughs> Masarap talaga ng baboy. Basta nakamamatay yung pagkain mo, masarap. Nakamatay yung inuma, yung iniinom mo, masarap din. Lahat to masarap kasi lahat sila nakamatay. Eh. Hinog na ang ating litson. <laughs> Okay na yung ating uh, buko pie. Ah, buko pie. Bango? Hmm, bango, bango. Ito yung litson natin, hinog na. <laughs> Hinog na yung litson. <laughs> Tagain mo na, Soy. <laughs> Saan ilalagay dyan? Dito lang? Ate, dito natin lagay eh. Ito lang. Hmm. Taba. Mataba, mataba. Baka mahulog ang stick. Oh! <laughs> Muntik na. Mabuti na lang may abilidad tayo. <laughs> Oh, ito. Para sa'yo yan. <laughs> Siguro i-separate natin to. Ibang lagayan siguro to dyan kasi manok to eh. May iba kasi dyan na ayaw kumain ito eh. Baka sabihin lang, uy, mukhang uh, lasang pato to ha. <laughs> Kala ko ba manok to? Ito pao ay pao, wala pa nakuha no. Kunin natin to.
Ito lang. Oh. Wala na, wala nang mababayaran yan. Oh. Gabi na, gabi. Ay, sus! <laughs> Lumatalang pa ya. <laughs> Oh. Yan ang pangalawang litson. Dito, ito, ipatong mo dito. Mainit. Yan. Oh, last, last. Pinutulan ko ng paa kasi hindi mo kinuha yung lambre eh. Hmm. Yan. Ayos. Tapon na natin to. Tapos na yung kailangan natin dito eh. Dito lang siguro ah. Oh, dyan lang ah. Hmm. Yung pato pa yung maganda yung pisto ah. Pakibukas. Oh. Ha? Oh, bukas na ng umaga. Mahirap magsimba pag gabi. Alam naman ni Lord niya na gilasing ako ngayong gabi eh. Ito lang, simpleng handaan lang. Hmm. <laughs> Tiga matiga ya liog. <laughs> Retubado ang manok na <laughs> Yung baboy. Kawawa naman yung masakitin. Yung masakitin mo pa yung yung may sakit, yun pa yung may obligasyon dito na marami. Hay, din ibutang. Sa din siya ibutang. Saan ba to? Din siya ibutang. Uy, talaga may nagano man dito sa atin, no? Aw, sus ah. Hindi kasi, hindi kayo kasi nagsasalita eh. Ako pagod na pagod ako na sa kasasalita. Kayo hindi kayo nagsasalita. Oo. Ah. Mahirap magantay. Ano meron dito sa ilalim? Ito bakit hindi ito sumisiga?
Here na ang ginakat mo din na ibutang.
Oh, diretso tayo dito.
Kaya diretso na.
Oh.
Matulo. Matulo na.
Tulaan ko ito. Kilala ko ang tigas. Buto pala. Nangangamoy na ng baboy na eh. <laughs> Baboy, ginagunting.
Baboy la?
Sinog ba nga baboy? Bagong opera yung mata mo, ang labo pa. <laughs> Mahal-mahal yan eh. <laughs> Sana sila lahat? Nawala na sila. Gutom ka na, Nay?
<laughs>
A few inches later.
Ito na yung handa natin. Kakain na tayo, kakain na. Wala na kita tingog kay paus na ako. Hmm. Ito lang, magkunti lang kasi matataba lang lahat, lahat na tao dito matataba eh. So doon na ta? Hmm. Na, dito na ta. Transfer natin doon natin doon sa malaking mesa. Tito mo Dodoy. Oh. <laughs> O Doy, kaon liwat Doy.
Wala makuha. Ah, pangbit-bito na lang da.
Ano, ano, dapat dito lang makuha? Ah, do, doon lang daw kuko. Di, ah, buffet style. Ah, hindi ko na gets yun eh. Bouquet, bouquet, bouquet style kasi yung alam ko eh.
Kunyari, nasa hotel tayo, tapos may buffet tayo.
Ah, yun pala.
Kaya nga may pizza na kayo dyan.
Oh, sige.
Ready nyo na yung
Buffet style daw. Yung sa akin, bouquet style eh. <laughs> Okay na na, kain na.
Okay ba sila po?
Kain na tayo, kain na tayo. Yung rice dito lang daw dyan.
Ako lang anak, may regalo yan.
Mm. Sige. Ikaw dyan, kuha na dyan. Dyan oh, manok dyan oh. Native na manok. Oh.
Dalawa dalawa dyan.
Hmm, ara, dalawang pan. Galing.
Ay, ako, hindi ako nasimukuha ko
Hindi ka nakadulot sila. <laughs>
Ay, po, tani iya. Ano lang.
Hmm.
Breast lang po, breast.
Hmm, breast.
Tayo yung ano.
Ito pa ako na. Ayos na ko sin eh.
Akong pinggan sa lamisa na ready na to.
Hmm. Ano na, Doy? <laughs> Oh, kunan mo. Tito mo, Dodoy, kunan mo dyan. Kunan mo dyan. <laughs>
Ay, kumama ni.
Bakit dalawa yung kay mama mo?
Ako sa ako
Hmm. Sa, sa amin, wala kang regalo, Julian.
Sabi ko wala na eh.
<laughs> Kain na kayo, kain. Wala choices, Doy. <laughs>
Damo ko na to kan.
Hmm. Tabok-tabok, Doy. Ara di bala, oh. Ito merong queso de bola, oh. Basta queso de bola, ganyan, naalala ko si Tit, si Kwan, si Lola Aphrodite. Kainan na, kainan na, kainan na. <laughs> Kainan, pagkatapos ito, inuman na naman. Mm. Mm. Tulog na si tatay.
Tulog na mga.
Kasi maaga pa daw siya gigisingin ng simbahan. <laughs>
What pa?
Sa simba sa kasi bukas ng madaling araw. Kailangan magtulog uh, sa maaga. Hmm, sige, kain lang kayo na kain na. Kain lang kayo, kain lang kayo na kain. Hmm. Ikaw, be, ha, baka pumayat ka ng konti. Huwag mong pabayaan mangyari yun. <laughs> Merong coke dito eh. Ayoko nang ganun, healthy yan eh. Gusto ko unhealthy. Kasi healthy tayo eh. Yan, may beer. Dito. Oh, coke tayo, coke. Hindi. Oops. Agay, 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 agay. Hindi coke ah. Yes. Mm. Ito, masarap to. Shout out kay Loren at saka kay
Renny Marboble.
Renimar Robles.
Loren Palma.
Loren Palma. Tigas naman ang manok na to. Mm. Ito na kami sa labas, mag-inuman kami. At tatapos na namin kumain. Yung mga tao sa loob. Wala na. Hindi makita dyan. Hindi makita. Kumakain pa rin sila oh. <laughs> Sobrang kainan. Mga matatakaw yung mga kasama namin dito eh. Yung iba matakaw sa pagkain, yung iba matakaw sa inumin. Yan oh. Yung solar light namin oh. Tatlo yan. Isa lang yung natira. Yung dalawa namatay na. Mga tatlong oras lang, wala na. Kasi may lilim kasi, no? Diyan, no? Kasi nandun sa ilalim ng uh, dahon ng uh, niyog eh, yung dalawa. Kaya hindi makapag-charge siya ng uh, mabuti. Ito, kahit ano, kahit paano, nasa open siya. Kaya tumatagal siya. Mga three hours lang, two hours. So ito na lang. Si Butsoy, yung kasama namin dito. Tatlong bote sa kanya. Kami dyan dyan, tagi-isa na lang eh. Meron pa kaming beer na natira. Ito pa yung natira, oh. Mga kalahating kaha pa. Yung isa, <laughs> binanatan namin. Si Butsoy pinakamaraming nainom eh.
Pwede mag-night swimming dito. Yung mga followers natin dyan, oh. Yung subscribers pala, pwede mag-swimming dito. Libre dyan, libre.
Bayad ah.
Bayad. <laughs> Libre daw, libre. <laughs> Merry Christmas na lang sa inyong lahat. Malapit na lang mag twenty twenty-five. Next month, twenty twenty-five na. So, twenty-four ngayon ng gabi, bukas twenty-five na. So, may isang week na lang, uh, twenty twenty-five na. So, Merry Christmas. Advance Happy New Year. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay po tayo lahat. Ito ang BeupTV.